Ice cream po, tubig, soft drinks!
Sana all.
Ah, doon naman tayo sa spearfishing guys, sa dulo. Tapos tayo dito sa kabila. Ayan guys, alas onse na ng umaga. Tanghali na pala. Tayo umiikot dito sa mga bangka dito, sa kapit sa mga buya. Wala tayong makapitan guys sa digdigan ng bangka dyan guys. Oh.
Baliw ka yata eh.
Kapit-kapit lang. Yung ating bantay dagat nandito sa mga bangka. Nani, pinagsasabihan guys yung mga guest natin na bawal po magkalat dito sa loob ng fish feeding. Ice cream po! Ice cream! Charot! Ayan, may ikot tayo. Ice cream po! Ice cream! Soft drinks! Soft drinks, tubig! Ako, yung mga yun, pag nakita security, pipituhan yun sigurado. Ice cream po! Ice cream!
A few moments later.
Ayan guys, alas dose na guys. Napalo na naman, ang, iba na naman palo ng hangin dito guys sa loob ng fish feeding guys. So, ayan, nag-iiba na naman simoy ng hangin dito sa loob. Simoy nagpapahirap na naman sa atin sa bintahan natin guys. Tingnan natin guys, lilipat na tayo ng sandbar. Ngayon, alas dose pa lang guys. So tara, tatakbo na tayo ng, ng sandbar. Tapos natin alokan tong uh, dalawang bangka po dito sa dulo, kabilang dulo guys. Tara.
A few moments later.
Ayan guys, nandito na tayo sa sandbar. Alas dose trenta na tayo nakarating dito sa area. At may kasamahan pa tayo dito mag-ice cream guys. May isa pa. So, marami pang guests dito sa sandbar. Dito sa fish feeding guys.
Ang dami pa rin guests natin guys. Ay, isa natin kasama
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
nandito pa. Ngayon guys, alauna na. So kaalis lang ating kasamahan mag ice cream guys dito sa Sandbar. Ayan, napaglanan naman tayo sa mga guests na nandito guys. Ala na naman tayo na pala dito. Hintay na naman tayo ng mga darating pa. Kapag ano ka na lahat to guys, wala tayo ng bentahan. Natin. Ito na naman ang sandbar yung ating na paleta po guys. Ay, may parating pa isang bangka. Ice cream po, ice cream!
A few moments later.
Ngayon guys, alas singko na. Nagkakarami pa rin po ng mga guests dito sa Sandbar. Ngayon ang nagkakadamihan ng guests dito. May mga dumarating pa po guests dito. Ngayon ang dumating ang mga guests po dito sa Sandbar. Mga nakatambay po dito yan, palis ng dalawa. Muli dumami pa ang guests dito sa Sandbar. Alas singko na ng hapon. Ayan, may ilang minuto na lang guys, tayo lalagyan na sa pag-uwi. Hanap lang tayo ng saglit lang dito. Ayan guys, tayo pauwi na. Nananakbo na tayo pauwi. Nakalabas na tayo ng Sandbar. Ayan, nandito na tayo sa harap ng kalayo guys. Ayan, nasabungan na tayo ng Loren Legarda guys. So tayo pauwi na. Iniwanan na natin ang Sandbar guys, kahit napakarami pa rin
What? Bro, what are you talking about, man?
tao ngay- hanggang ngayon, mag-alas sais na guys. five forty-five po ng hapon. So gagawin tayo ng pag-uwi natin. So, tara na guys, kung uwi na tayo. Kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel na to, pakisubscribe na naman po at pakiclick na rin po ang bell natin para lagi kayong update ng ating upload video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye bye!